By creating some content, some content that will help you guys. So for today, I will teach you some tools. In this part one, I will teach you some tools that you can use in your everyday life, and you can use also if you are working in an office in a company, if you are a future virtual assistant, and there are this tools is very, very uh, good for you, and it will benefit you because this is a skills that you, you need to learn. Halimbawa, meron kang company in-applyan or may boss ka na ang ginagamit niya sa pag-a-assign ng task ng project na ipapagawa niya sa iyo ay, ay isang software project management. Pwede rin to sa mga teacher kung saan makikipag-collaborate siya o mag, mag, magagawa siya ng isang workspace niya doon sa software na yon para sa kanyang project. No? Gagawa siya ng uh, planner, ng kanyang mga uh, susunod na mga project, ng mga meetings, pwede niya yan gawin dyan. Kung ikaw naman ay isang estudyante and you want your team to have a, a file, some files or some workspace na magagamit ninyo, isang tools na magagamit ninyo para mapadali yung inyong project na gagawin. Even the student, ang high school, kayang-kaya nitong gawin kasi sobrang madali lang itong uh, gamitin, matututunan agad. Wala nang pasikot-sikot. Ang maganda dito sa project na to, project management to, ito, ito nga ay isang workspace na kumbaga parang planner, no, kung saan dito nyo gagawin, dito nyo lahat ng mga file nyo na kakailanganin, dito nyo bubuuin. Dapat pwede kayong makipag-collaborate sa inyong team member. Ito yung unang ituturo ko sa inyong software na I hope you can learn something, and I know may, pag natutunan nyo to, isa na tong skills ninyo. Tsaka, before that guys, mag-subscribe po kayo sa akin, ha? Help my channel. Okay, let's begin.
Paano gamitin ang software na Asana? Let's go to, go to Google. Google search. Type natin Asana. Then enter. Si Asana, pwede mo siyang magamit for free. Pero if you are planning to work in a company, it's it's the best kung bibili ka na lang ng kanilang ano, software. Kung bibili mo si Asana. Mas ito yung kanyang ano guys, ito yung apps ng Asana. If you have a account already, may Gmail ka na, so easy na makaka-access ka na. Kung wala, so meron na akong account sa Asana, punta na tayo sa Asana para makita niya na ang interface niya. So here, gagawin, na ta- gagawin natin siya sa open in browser. Mag-open tayo ng browser. Ba, welcome Marites, kasi meron na akong account. I already have an account. Just wait. Naglo-loading pa siya. Okay guys, here is the interface of Asana, where you can work your, it's a workspace where you can work your project, especially, sabi ko nga kanina, kung meron kang project or you are a teacher, and if you are uh, planning to put a business, syempre, you, ano, your work, uh, gagawa ka, siya, gagawa ka ng plan A business plan like that. Ito yung ano niya, interface. Ito kung saan ka gagawa ng project, yan, yung workspace. Ito na yung mga nagawa ko. May mga kanya-kanyang folder na siya kasi I, I'm planning to uh, uh, post a video on Asana at the same time for tutorial also. Kaya gumawa ako ng project management ng, ng Asana, sarili niyang folder. Marami pang mga topic yan, guys. Ito yung kanyang home. Ito yan. Ito yung inbox. Dito ka makakakuha ng mga notification. No, dyan. Bookmark. Wala pang nakalagay. May archive. Diyan mo yung mga tapos na. Kung gusto mo, dyan mo ilagay sa archive. May task. Ayan. Wala pa. No? Pero pwedeng mamili ka kung palista, kung ganyan. Yung sunod-sunod. O kaya pa-board. Ayan. Yan yung mga task. Yan yung mga project mo. Kung pa-calendar naman ang gusto mong style ng project mo, ganyan. Dashboard, syempre, yung progress ng ano mo. Kung kompleto na, yung overall task. Ito yung file. Kung mag-insert ka ng file dito, attach mo yung files, yan. Saan ba yun? Sa board ka. Ayan. File ng board. Tapos ito na yung mga project. Ayan, yan, yan. Isa-isa na. Naka-linya, no? Kung gagawa ka ng portfolio, dyan, pwede mo itong lagyan ng portfolio mo. Dito mo siya i-connect. Ito yung workspace. Yung pinakita nakita nyo kanina, ito din yun. Ayan, halimbawa, ito yung project mo. Pinili mong style ng project mo ay naka-list. Yan, sunod-sunod. Meron siyang in progress. Ito yung dito yung in progress. Yung gagawin mo, yung nagawa mo na. Yun, ito yung ginawa ko na kasi dati. Hmm. Ayan. Kung halimbawa, tapos ka na sa project mo, gumawa ka na uli ng project. Gmail naman. Yung plano mong gawing project is about Gmail management content and Outlook software content. O kaya gusto mo naman uli ay yung content about Google Drive, Google Workspace. O kaya nagti-TikTok ka, gusto mong gumawa ng project about TikTok, yung content mo, creating videos, di ba? So, balik tayo sa My Home. Kasi sa My Home, dito yan, makikita mo lahat ng mga project na isa-isa mo nang nagawa. Kung gagawa ka pa lang ng project, ito, i-click mo tong project, create project. Yan. Ito, pwede kayong gagawa nito as a team, pwedeng ikaw lang. Kung pumapasok ka sa company, yung boss mo, mag-a-assign sa'yo ng task, gagamit kayo ng software ng Asana. Yan. So, ito, click nyo lang yung blank project kasi wala pa tayong project. O, kunyari, ano bang project natin? Kunyari, estudyante tayo, gagawa tayo ng thesis o kaya business plan. Type natin dyan, type natin yung project natin, business plan. Yan yung pangalan ng ating ano, business planning. Kunyari, isa kang estudyante, o kaya isa kang, ikaw yung leader ng student, no? Yung work as a team. Ayan. Kung gusto mo, naka-private siya, kung ikaw lang ang gagawa ng project mo. Oo, di pa yun ano. O kaya workspace, everyone, makakakita ng ginagawa mo. Kasi kung business plan to, kung ikaw isang estudyante, yan.
So, for example, isa kang student and your teacher assigned to your group uh, project of a business plan. No? Itong Asana to is the best for making a project and a task for a team. Siyempre, pag estudyante ka, may leader, kunyari ikaw yung leader. For example, you are a leader, yung pinaplano nyo. For example, coffee shop, coffee, uh, for example, um, rainbow, rainbow coffee shop. Yan yung napag-usapan nyo as a team na ang inyong title ay uh, Rainbow Coffee Shop. Ngayon, magpaplano kayo as a team, no? So, if you are a team, kailangan ito, hindi ka naka-private. Dapat it, it is open for a workspace that everyone will see. Every member that you have will see your project because you are work as a team, no? Dapat nakalagay sa kanya, sa kanya ay workspace. Then, continue. Kasi mag-start na kayo, di ba? So, yan na. Oh, ngayon, mamimili kayo dito. Ito na yung overview nun, nung inyong makikita nyo na kung ano itsura. Halimbawa, pipiliin nyo naka-board, naka-dashboard, yan, naka-list, naka-timeline. Timeline kasi ito may bayad. Halimbawa, kasi ito marami itong template, marami kasi itong ano, may mga magagamit mo na wala sa free. Kunyari, yan na yung inyong business, no? So, list, pero kunyari gusto mo pa-board siya. Yan. Scroll down natin. Yan na yung, ano, just view, view. Ito yung view, yung overview ng inyong project. Yan. Yan yung overview. Ito yung board, pa-board. Ito yung dashboard. Yung saan mababasa mo kung in progress pa. Yung nakalist, yung isa-isa, timeline, yan. May calendar. May ka-timeline kung kailan yung matatapos yun. Tapos may mga notes dito. Ang ganda gamitin ng project nito. Start na kayo ng project, enter mo tong create project. O, yan guys, di ba? Yan na yung folder nyo ng group nyo as a group. Yan. Pwede nyo siyang i-share sa mga member. Yan. Invite nyo yung email ng mga member nyo. Kunyari sa group class, ikaw ang leader. Invite mo yung mga, invite mo kunyari ang email na invite mo yung kaklase mo isa. For example, si Marites, ayan. Yan, i-invite mo siya. Enter mo. Invite lang ng invite ng mga, mga ka-teammate mo dyan. Kasi magko-collaborate kayo. You are collaborating in your project. Kung gusto mo siya ganyan, no? O kaya pa, kunyari, mag-add ka ng, magsimulan niyo na yung, yung, yung project. Add task. Anong task nyo? Dito, anong task nyo? Pangalanan nyo, kunyari, research muna. Mag-start yung inyong planning sa research, no? Mag-research kayo. Anong research ang gagawa ninyo? Bawat isa, mag-assign, no? Mag-assign ng mag-research about sa rainbow. O kaya lahat na lang kayo. In-assign mo lahat ito, in-assign mo yan. Kunyari, for example, yan. In-assign mo siya. Lagyan mo ng due date kung kailan dapat matapos yung assigning. Siguro kailangan two days. twenty-one, kailangan due date na. Research na. Maganda kung lahat kayo eh. Everyone, uh, you will uh, assign a research para i-compile lahat yung task na yung ano yun, yung mga project na ni-research nyo about Rainbow Coffee, kung kailan nag-start, yung history, yung coffee nyo, ayan. Gagawa ka pa. Ano ba yung history nun? Ayusin natin. History. History, history, history. Ayusin natin ito. History. Hmm. Magbibigay ka ng assignment dyan, ganun mo i-assign. Sa kanya, siya naman magre-research nun. No? Hindi bawat isa, ano eh, history nun. Marami kasi yung sakop ang business plan, eh, hindi lang sa history niya. Hmm, ayan. Sa history, anong gagamitin nyo para makakuha kayo nun? Pwedeng description ng ano nun. Ah, pwedeng ilagay mo rito, ah, I, uh, searching history of coffee shop in Google. Pwede mo siyang, ano, mayroon kasi siyang pa-book type, mga P D F. Pwedeng kukuha kayo ng article, article, tapos ilagay nyo yung ano, sa history ng ano, type kayo dito, history of coffee shop. Kailangan may mga article, yung legit dapat yung mga pupuntahan yung ano, history. Pwedeng pa P D F type siya, no? Marami kasi materials, resources sa pagkuha ng history. O, kunyari yan. Kunin nyo yung, kunin nyo yung link. Uh, shift, Control V. So, yan. Then, Control V. Paste dyan. Um, aba, iba yung nalagay. Sorry. <laughs> Mali. Hindi na-copy yung link. So, ito tayo dito, no? Kasi nag-search tayo ng ano, eh. Maraming resources, ha? Ano na lang natin? Control A para ma-select lahat. Control C para makopy. Then, balik tayo dito sa ating Asana Software Project Management. Then, i- i-paste natin. See? Ayan, no? My God, bakit ganun? Burahin natin itong ano. Ayan, kunyari yan yung link. Yan yung link. Pero dapat hindi ganyan yung link eh. Dapat nag-blue yan ah. Tingnan nga natin. Type natin. History. History of coffee shop. So, lalabas na yan. Yan. Lahat ng yan lalabas na. History of coffee shop. History coffee. O, anong history ng mga kasaysayan ng mga company na nagtatag ng coffee. Pwede mo siyang makuha sa Wikipedia, yung coffee house, information about ano. Pwede rin siya sa Britannica. Punta natin si Britannica. Yan, yan yung mga articles or details about coffee shop. So, hindi natin ikakopya yung lahat ng yan kasi ang dami niyan eh. Ang gawin natin, ikakopy natin yung link kung saan tayo kumuha ng history. O yung mga estudyante, no? Yan yung kinuha. Hmm. Description, lagay natin. Control C. O, ayan, di ba? Hmm. Dagdagan pa natin. Mag-research tayo sa ano naman, sa <clears throat> ayaw natin magbasa. Punta tayo sa YouTube. Manood na lang tayo. Okay. Yung YouTube video. Pwede rin itong gamitin yung ano, video niya. Manood ng video kayo mga estudyante about the history of the coffee shop. Pangit. Ayoko yan. Dito tayo sa history of coffee shop. Yan, yan tayo. Mas maganda dito. Yan, pwede natin yan, ano, mapagkunan ng resources kung paano, ano. Copy natin yung link. Yan. Ngayon, mapapanood ng mga mapapanood ng mga ka-teammate natin. Kasi syempre, mag-gather tayo ng information para makabuo, makabuo tayo ng business na ang title ay coffee shop. Place yan, no? Ano pa ba natin pa pwedeng, ano, eh, pupunta tayo sa mga business owner, no? Yung mga celebrity na may mga coffee shop, may mga business, ano, yan, history, pwedeng, ano, assign uh, interview Sa ano. Yan. Pwede mo siya i-assign. Kunyari ito, hindi na natin gagawin. Ayan. Diba? As a group, magagawa nyo to, you can work, you can collaborate as a member using this Asana. Your work, your plan, your business plan, or your project, where, where you will uh, gather all the resources here, put all the project, all the resources dito. Magagawa nyo dito siya. So, parang folder ka na sa folder na bawat isa may kanya-kanyang task. Pwede mo nga siyang i-label pa to eh. Halimbawa, kunyari, ito, assign task mo, ano yung sunod na task na gagawin ninyo. No, kunyari, um, tapos nyo dyan, uh, you are um, meeting, pwede nyo dito, meeting, after gathering all the information about the uh, your business, Rainbow Coffee Shop, na assign ka ng meeting, meeting for the members this November five, twenty twenty-five. Meeting of the member. Meeting of the team. The team is November five. This November five. This November five, two thousand. Ganun lang. Ganun lang. <clears throat> Ganyan lang yun. Hmm. Ngayon, pag na-assign mo siya, hindi ka halimbawa ito. Na-assign mo sa kanya. Diba? Na-invite mo na to, na-assign mo. Ngayon, marireceive niya yan, magko-comment siya dyan. Pag nag-comment siya, na-receive niya yung task niya, pwede ka mag-like. O pwede ka naman, kunyari, meron kang file na isi-send sa kanya. Punta ka doon sa Google Drive mo, OneDrive, Box, Dropbox, ito yung mga folder. Pangalan ng folder kung saan nakalagay yung mga resources o mga project nyo. Kasi minsan, pag ginawa niyo ito, minsan, halimbawa, kung nasa corporate world ka, minsan meron nang i-upload sa'yo yung boss mo na template, na doon ka nagagawa. May Asana na siya na may laman na. Gagawa na lang kayo doon, magko-collaborate na lang kayo doon. Dito nyo na lang gagawin sa Asana yung mga project na yun. No? Yan yun guys. So, magko-comment sila na sabihin ng isa, I will receive, ganyan, ganyan, ganyan. Pwede yan na mag-smiley face, mag-send. No? Pero kung ano yung sa, sa Gmail, kung mag-send ka ng ano, ito yung mga, ano, mga member na in-invite mo. Yan. Tapos ngayon, yan yun. Ako na-create, di ba? Na ako na ako yung leader ng member ng group. Create ko siya fourteen minutes ago. Oh, nalagay dito yung business planning, yung ano, yung coffee shop. Assign to, nag-assign ako. Yan. Nasa akin yung pinaka-format. Ina-assign ko lang sa kanila, di ba? You are working as a team. Kaya yung, yung project ay mapapabilis kasi everyone will cooperate, no? Everyone will contribute. So, kunyari, okay na yan. Kunyari, um, gusto mo to na, ano, ayaw mo siya na, gusto mo siya, ayaw mo siyang palis, gusto mo siya pa-board. Click mo lang tong plus na yan. Kasi ano, pa-board. Ayan. Ang title nito, kunyari itong section na to, papangalanan mo siya. To do. Kasi nag-start pa lang kayo eh.
To-do li-, to-do list, pa-board, maganda yung pa-board. Tapos, kunyari ito, lalagyan mo to. Pag nag-start na kayo, in progress na. Ibig sabihin, ginagawa na ng yung project. In, pro-, in, in progress. Enter. Yan, di ba? Tapos ito, pwedeng revision, uh, done. Done. Tapos na. O kaya, pwedeng, <clears throat> kunyari, itong ginagawa niyo na to, nagawa na. In progress na, ginagawa na. Pwede niyo na siyang ilipat dito. Yan. Yan. So, history. Ilipat niyo na siya. Ito. So, wala na siya sa to do. All your project are put in, in progress. Because tapos na kayo doon, eh, nag-start pa lang kayo kasi dito. Ito, ginagawa na ng team. <clears throat> So, open mo yan. Kunyari, yung business planning na yan, gawa nyo na. May, sub, may add task ka na pinapagawa. Sabi mo sa kanya, sabi mo, ah, put all the details of your research in Microsoft, in Microsoft, Microsoft Office Word, M S Word na rin daw yun. Iutusan mo yung ano, subtask na gagawin mo niya. Bigyan mo siya uli ng assign task. Tapos, <clears throat> save to folder, save to folder, Google Drive. Kunyari, ang ginamit niyong folder ng inyong mga file na gagamitin, yung project niyo, doon sa Google Drive. Yan yung inassign mo sa kanya. No? In-assign mo sa kanya yan. Dito, dito kay, ano, dito ulit sa kanya mo inassign. Ito, sa kanya mo ulit. Kasi yun yung ano eh, sa research, di ba? Yan, may three, yan, three. Di ba? Tapos pag nagawa niya na yan, mark as uncompleted na. Tapos i-like mo na. Kunyari, sabi nito, nitong naka-assign. I've already done the assigned task that you have given to me. So, close this completed. Ito na siya. Then, i-like mo kung meron bang ulit na idadagdag sa file na kailangan na makuha mo. Hindi, mapa, may papadala ka pa ulit sa kanyang task. Ayan. Diba? Okay. Ayan, in progress na. Ganun din yung gagawin mo para. Tapos ngayon, kung nandyan na, done na, yun na yan, tapos na. Dito nyo na ilalagay yung mga task. Diba, sobrang dali lang. Walang kahirap-hirap, hindi magulo. It's very, very organized. See, wala siya sa in progress, no? Done na, done, done. <clears throat> Mark as complete. Okay, di ba? Like mo, kompleto na, complete, complete na yung project mo. Kaya, kaya naman, hindi pala, kung meron pang gawing revision, magda, magdagdag ka ulit dito ng add task, kunyari, uh, i-revise. I-revise mo kung meron, ayusin ulit. Ayan. Punta nyo dito. Ayan, i-revise mo na, revise. May babaguhin pa, may i-edit pa. Ano?
See? Ganun lang kung meron ka pang idadagdag hanggang sa all project are already complete and done. That's so easy. Ganun lang kadali, guys. Kaya, if you are planning to work as a virtual assistant, this is the best tools to use, Asana. Kasi makaka-collaborate ka, you can collaborate to your team. If you are a student, if you have a project, a thesis, every day, every month, may mga thesis, may mga projects na binibigay si teacher. Every month, si teacher may planning, gumagawa ng lesson plan, kung mag-a-assignment siya ng mga para sa mga student niya, tapos kakausapin niya yung, mayroon silang group na kailangan gawin, yung mga teachers, no? Dito yon, sobrang ganda nito. Napaka-easy lang siyang gamitin. Napakadali pa siyang matutunan. Kaya, that's all, guys. Kaya ko siya pinili board kasi ang dali lang eh. Sunod-sunod na, di ba? Kung sa inyo yung kung gusto nyo. Kung naka-timeline naman, kasi itong timeline na to, minsan, kung ikaw V A, binabayaran niya ng boss mo. Meron ng sariling template ng Asana yan. Siya nagbabayad, ibibigay na lang sa'yo. No? That's it, guys. Sobrang dali lang, di ba? Sobrang ganda. So, yan ang yung ginawa natin. Sobrang ganda. Sobrang daling gamitin. Madaling matutunan kahit ng mga estudyante. Diba? Okay. See? Saan na ba yun? Yan. Ito na yung ano nyo. <clears throat> Ah, uh, yan na. Halimbawa, ano. <clears throat> Kunyari, ayaw na natin. Ilagay na lang natin ulit siya dito. Tapos na, kunyari, tapos na. Wala nang revision. Done na. Completed task na. Okay na, no? Okay na. Pwede natin siyang customize yan. So, that, that's it, guys. Sobrang dali lang, di ba? Sobrang ganda niyang gamitin. <clears throat> Hindi siya madali, hindi siya mahirap. Lahat nakaka-collaborate. So, I hope you learn from this tutorial. Like and subscribe. Have a good day.